Ano meron?
Valentine's Day ngayon.
Ay, oo nga pala, no? Tara, oh. Tara. Tara. Oh, ito na. Yo, mga kaduo. Valentine's Day na. Happy Valentine's sa inyong lahat. At syempre, dahil Valentine's na, hindi po pwedeng wala akong sorpresa kay Barbarah nyo. Nung nakarang taon, naging secret admirer niya ako. Then flower bouquet. Ngayon, nag-isip ako ng simple at kakaibang regalo sa kanya. Isang regalo para sa isang dragon. Sa, sa dragon na tumatanda na. <laughs> Kaya, ito, binilang ko siya ng dragon. Yan o. <laughs> Tama-tama. Isang regalo para sa isang dragon. Di ba? At dragon na tumatanda. Alam niyo kung bakit? Kasi, ito ay Katinko set. Isang set ng Katinko to. May oil, may spray, may inhaler, may alcohol, may ointment. Oh. Ang ganda ng box niya, oh. Oh, kahoy. Yan, oh, tignan nyo. Tignan nyo naman. Kung, ga kung gaano kakikisig nito. Oh. <laughs> Oh, di ba? Ang ina mo. Oh, isang set ng Katinko. Isang regalo para sa dragon na tumatanda na. <laughs> Tama-tama, dragon, oh. Samahan niyo akong sorpresahin si Barbarah niyo. Let's go!
Mamaya.
Ra, napagtimpla ng kape?
Oh. Ito, nagtitimpla na.
Yung ano, damit ko na gagamitin, nasampay mo na? Ha?
Hindi pa.
Napagluto ka ng ulam?
Oo. Wala ka ba sasabihin sa akin ngayon?
Bakit?
Wala ka ba naalala?
Naalala? Ano meron?
Valentine's Day ngayon.
Ay, oo nga pala, no? Happy Valentine's Day!
Puro ka utos.
Good morning! I love you.
Puro ka utos.
Valentine's Day nga pala ngayon, no?
Oo.
Ano, paano yan? Di ako nakapagganda. Alang sorpresa ngayon. Ganun talaga. Patanda na tayo eh. Sorry. Anong pakiramdam pag ano, yung Valentine's Day tas wala kang ano, sorpresa sa'yo, wala sorpresa sa'yo.
Okay lang.
Wala. Tingnan mo ka.
Okay lang.
Yeah. <laughs> Yan talaga. Timpla mo kape. Ha?
Timpla ka mag-isa mo!
Eh. <laughs> Uy.
Hindi na. Timpla ka mag-isa mo.
Wala kape. Ito na, sorpresa ko sa'yo. Ora. Oh.
Okay na.
Ito na nga, oh.
Wag na.
Oh.
Wag na nga.
Ito na, oh.
Ayan. Isa sa akong bigas. <laughs> Surprise! Ano? Masaya ka na?
Masaya na.
Yeah!
Masaya na. Aba, matagal-tagal din to. <laughs>
Yeah! <laughs> Happy Valentine's Day!
Happy Valentine's Day.
Ayan. Busog na busog ka dyan.
Ron.
Hindi, surpresa talaga kasi. Ito pa. Ito pa surpresa ko talaga. Ay. May tinago ko rito eh. Isang ano, simpleng regalo para sa ano.
Okay lang. Wag na. Okay lang ako. Okay lang. Wag na!
Simpleng regalo para sa dragon na tumatanda.
Wag na. Okay lang ako. Wag na. Okay lang.
Tara.
Wag na. Okay lang ako. Wag na.
Ito na.
Magpaasa pa! Ayoko na!
Ito na.
Wag na! Okay lang!
Tanan! Oh, ito na. Surprise! Ah. <laughs> Ano?
Ano yan?
Tignan mo kung ano to. Tignan mo. Dragon. Para sa isang dragon na tumatanda. Alam mo ba tumatanda na? Tumatanda ka na kasi ay. Yeah! <laughs> Surprise! Kating koset yan.
Ha?
Kating koset. Yeah. Oh, parang hindi sumasakit yung katatawa mo. Mga pamahid.
Ay! Ay! Para hindi sumasakit ang ulo ko. Alam mo, para, para hindi mawala masakit ang ulo ko.
Ay. <laughs> Yeah. Ay.
Napaka-sweet mo. Nagulat ako talaga dito sa regalo mo sa akin.
Ano, masaya ka ba?
Hindi. Akala ko ngunguya.
Simple lang yan.
Akala ko ngunguya ako ng chocolate.
Yeah. <laughs>
Yung pala magpapainit ako ng katawan. <laughs>
Yeah. Pag matanda na yan, dragon na tumatanda. Yeah. Ano sabi mo?
Thank you, Ron. Eto, hindi lang ulo papainitin mo sa akin. Pati katawan, iinit dito. <laughs>
Yeah. <laughs> Alright.
I love you，你的笑脸就像。